Okay. Magandang gabi, mga kamukil. Inabot na tayo ng gabi. Malapit na alas 7. O alas 7 na siguro. So, over-over tayo dito, mga kamukil. Bukas, tapos na lahat ng trabahuin dito. No? Sa Sabado, clearing na to. Lilinisan na namin itong palibot nitong project namin para ma-turn over natin. So, ayan na siya. Tapos na yung ating cove. Dalawa, no? So, ito yung previous ko kay sir. Tapos yung isang cove, yun yung additional. So, usapang cove, mga kamukil, kahit cove lang yan, gagastos pa rin tayo, no? Lalo na PVC yung ating gamit. Yan ang totoong salita, no? Hindi ko biro yung magpapagawa ng cove. Ayan, no? So, dito pa rin, ito pa rin yung previous ko kay Sir, oh. Trabaho ko na rin dito. Kulang dito pagpipintura. Bukas may ma-assign ako dito pagpipintura. Kasama ko. Kasi yung nagpipintura nitong buong bahay, mga kamukil, nakasubcon sila sa akin, no? Ayan sila, oh. Patuloy pa rin sila sa pagtratrabaho ngayon. Ayan. Go! Shout out, go! <laughs> Patuloy pa rin, mga kamukil, ah. Oh, railings na naman ang kanyang binabanatan dito. Tapos na, no? Dito na side, tapos na rin. Oh. Dito, ipipinis pa to, mga kamukil. So, pagkatapos namin mag-clearing talaga, ipipinis nila, tapos clearing kami. Tapos yung ginagawa ko kanina, mga kamukil, ito yung inovertime ko, mga kamukil, itong countertop natin. Kung napapansin nyo, direkta ko na siyang nilayout, mga kamukil, na naka-tiles na, nakatay na lahat ng tiles bago ko binuhusan. Ayan, oh. Ayun, kakabit pati mga pasya natin, nakakabit na yan. Saka ako nagbuhos, kung napapansin nyo, bagong buhos pa lang. Pati itong pinakaposte natin, mga kamukil, ayan. Nili-layout ko na siya, no? Diskartehan lang, mga kamukil, pagka ganito, no? Kasi kung gagawan pa natin ito ng porma, tapos saka tayo magta-tiles, masyadong matagal na. Maaaring hindi ko makakayang i-turn over sa Sabado. Kaya ang ginawa ko, rekta na, no, yung aking ginagawa dito. Kung napapansin nyo, may awang sa gilid, oh. Kasi itong wall na to, malayo, walang wala talaga sa hulog to, no? So, expected na natin yan. Pagta-tiles natin, may makikita talaga tayo dito na ganyan din, oh. Ayan, kasi ito, nakahulog na to, mga kamukil, itong tiles natin, naka-bar level na yan. Ang sisilipin natin dito, napakalayo ng kanilang wall, oh. Taas hanggang baba, oh. Halatang walang linsa to. Hindi inuhulugan, no, sa pagpapalitada. O, ganun pa man, wala na tayong magagawa dyan kasi nandyan na yan, no? O, bukas, pagpo-flooring na lang. Tapos pagsa-siding yung gagawin. Madali na lang to, mga kamukil, kasi naka-cut na din to, naka 45 degree na rin tong dulo ng ating tiles. Yan. Ito na yung preparasyon natin para sa ating stove. So bukas, ika-cut na lang to. O kung magkasya yung stove dito, hindi siya sasayad sa pinaka-tiles. Yung ginagawa kong ceiling nito, mga kamukil, may ceiling din to, naka-tiles din tong ilalim ng ating lababo. Ayan, oh. Napakalinis niyan, mga kamukil. Ano?
Naka-tiles yan. Ganyan yung pagkabanat ko dito. Walang pormang ginagawa na plywood. Bukas ilalapat kaagad yung tiles. Ayan, tapos siding kaagad. Matatapos to bukas. Sa Sabado, clearing na tayo. Pati dito. No, yung tratrabahuin ko naman bukas, mga kamukil, itong pagkakabit ng mga, ano, pagpipintura nitong mga pintuan. Ayan. Papansin nyo, okay na to. May mga doorknob na to, naikabit na kanina. Bukas ito naman yung pipinturahan ko. Ayan, oh. Oh, magandang doorknob yung gamit natin dito. Ayan. Okay, pipinturahan to bukas. Pati itong mga pintuan lahat, mga kamukil, ito yung target ko bukas na ipipinis ko. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na pintuan kailangan matatapos ko bukas sa loob ng isang araw. Yung pagpipintura ito, maka-varnish to, mga kamukil. Ang kulay ko dito, gagayahin natin ng konti itong nasa wall, no? Para hindi masyadong bali o anong tawag nito? Kontra, no, sa wall. Yung color niya, kailangan may kahawig-hawig siya ng konti. Gagamitan natin ng Venetian red bukas. Yung pintuan na yan. Tapos dito, magiging brown to. Dito. Kulay nito, ito yung ikukulay natin sa pintuan. So, depende lang bukas. Pag mapinis ko to bukas, kung sa tingin ko maganda siyang tingnan, so ibabarnish din natin to. Yung ating ceiling tapos na. Ayan, o. O, yung target ko sa Sabado na lang, mga kamukil, habang maglilinis sila, pagkakabit na lang ng mga ilaw. Bukas, tatanungin ko si kliyente kung meron na bang strip light silang nabibili para pag turnover natin, pasindihin natin lahat ng mga ilaw, titingnan natin kung ano yung kalalabasan ng aming trabaho dito. Tapos meron pang kulang, oh, mga molding. Yan. Isa. Ilang molding pang kulang? Dalawa. Dalawa pa palang molding. Meron pa doon, tatlo panghabol. No, tatlong molding pa yung kulang. Oo, bibilihan na lang natin yan bukas. Ayan na, no? So, yung ating countertop. Ayan na. Buhos, diretso tiles na <laughs> yung wall. No? Yan yung ating pagkagawa. So, nili-layout yan, mga kamukil, tapos nilalagyan ng mga deform bar, bakal. Pagkatapos, sinukat ko siya ng maigi, kinat ko dun sa baba, dinala ko dito, ikinabit ko na lang lahat. Ayan, oh. Yan po yung pagkadiskarte natin, no? Ayan, dyan kasi malalagay yung kanilang lutuan, no? Yung stove nila, nandun, nakaharap sa bintana para yung init lalabas na dyan. Ito na, no? Forma niya. So bukas, pag makukulayan to, maganda na to, mga kamukil. Okay, yan lang yung ating update, no, dito sa ating project. Hopefully bukas matatapos na talaga namin to. Sa Sabado, clearing na lang. O, yan ceiling natin, mga kamukil, napapansin nyo, ang dami pang alikabok. Lilinisan yan lahat, mga kamukil. Maglinis kami dito mula taas hanggang baba. No? Umpisa sa taas hanggang baba yung paglilinis. Thank you!